Marami sa ginagawa ng D O J, marami sa ginagawa ng I C I, uh, because fact-finding sila. Eventually, babagsak rin sila sa ombudsman. No? Alam mo naman kung anong sentiment ng taong bayan ngayon towards corruption, itong mga flood control. Ako nga, pag nai-interview ako ngayon, wala nang good news eh. Hindi na ako tinatanong tungkol kung maganda yung ekonomiya, may investors papasok, lahat about corruption. So yan ang general sentiment ng taong bayan. At gusto rin ng accountability. Dapat panagutin yung dapat managot. Bilang bagong ombudsman, ano ba yung mga plano natin to address itong mga flood control issues? Especially pag papasok na ito sa ombudsman, ano pa ang uh, ating strategy para panagutin at ikulong yung dapat makulong ng mga tiwaling opisyal?
Ang opisina po ng Ombudsman ngayon ay binabago po namin ang sistema sa paghawak ng kaso mula po sa filing, sa, pag, sa pagdala sa amin ng kaso hanggat ito'y mapunta namin, madala namin sa Sandiganbayan o sa R T C. Binabago ho namin yung mga deadlines at yung mga dapat po na panahon na magugugol sa bawat stage ng evaluation, fact-finding, preliminary investigation at yung litigation proper. Pagdating po sa Sandiganbayan o sa R T C. Kung dati po ay umaabot ng anim na buwan hanggang isang taon ang preliminary investigation, ngayon po ang ginigiit ko po ay gawin na namin within sixty days. Yan po yung aming ginawa sa D O J dati at tingin ko pwede hong gawin dito. Pagdating po sa fact-finding, ganun din po. Pag nag-file po ang isang ahensya na certified na po yung mga dokumento, ang ebidensya po itatayo na sa korte o sa unang tingin namin sa evaluation, ito po ay dinidiretso na namin ng preliminary investigation. Wala na hong fact-finding yan. At, uh, case build-up niyan ay sa fact-finding, dito na lang ako sa P I, bago ho i-P I, baka magdagdag lang ho kami ng ilang araw para po ma- maikumpleto namin ang ebidensya na kinakailangan. And as I always say, the deadline is always yesterday. Yun po yung aming parang pinaka-theme ng action plan namin sa D O J. Ganon din po rito sa Ombudsman. Itong problema ho ng korupsyon, hindi ho ito ngayon lang. Matagal na ho itong kinaiinisan ng taong bayan at nagagalit na po ang taong bayan dito. Matagal na ho ito. Ngunit ngayon lang po pumutok na ganito kasama ang imahe ng gobyerno dahil po sa mga pangyayari sa flood control. Ang plano ho rito talaga ay pabilisin ang lahat ng proseso. At gawin kumpleto, itinataas pa namin ang modicum of proof. Ang sinasabi po dyan ay probable cause. Pero dito po, gusto namin prima facie na reasonable certainty of conviction bago po kami mag-file ng kaso sa Sandiganbayan o sa R T C. Kaya ang isa pa po rito na napagkasunduan namin at gumagawa na po ng bagong patakaran ang Sandiganbayan ay continuous trial ang aming hihingin sa lahat ng kaso.